Okay, ito na po ngayon yun. Hello and good day. Tatanggalin natin to sa likod ng ref. Andito po sa bandang lugar na to ng baba. Yan. Dito naiipon actually yung mga residue. Madali lang po yung tanggalin. Yan, meron yung dalawang lock, left and right. Angat lang ng konti, kabilaan, then hugot. Yan lang ang pagtanggal ito. Simple lang. Dito naiipon yung mga stock na tubig. Galing din yan dun sa loob. Ayun. Yun oh, mabahong amoy. Kaya kailangan linisin yan para wala nangangamoy. Kasi sa buong bahay, nangangamoy yan. Nagrereklamo yung may bahay dito. Ayan, lilinisin natin to ngayon. Hindi na po kailangan na i-unplug yung ref na to. Kasi madali lang itong hugutin. Tama lang yung space dito sa pader. Yan, papunta dito sa ref. Madali lang rin siya ipasok. So, hindi ganyan paharap. Iikot mo lang para masalo dito sa loob. Yan. Huwag lang sasagi dito sa mga wire. Ingatan lang. Tapos, hook lang dito yan sa tornilyo. Kabilaan yan. Ayan na, okay na siya. Ganyan lang po kasimple ang paglilinis kapag ka naamoy nyo na medyo maasim, mabaho yung likod ng ref ng Condura Negosyo Refrigerator Inverter. Thank you, good day, and God bless.